<laughs> Grabe din sana.
Grabe, grabe siya, uy.
Eh, pi- ala, anong gagawin ko? Hindi, syempre lang titingnan ko lang kung mag-inom ng gamot.
Ah, ah, sabi mo, okay. Kaya kinis mo na lang.
<laughs> Meron naman. <laughs> Gumaling na daw.
Ah,
<laughs>
sana all.
Inggit ka, no?
Ayos ka din, ayos ka din ah. Hindi ako sisilos. Ayaw mo naman eh.
Ha?
Ang gagawin ka. Ayaw mo naman.
Ayaw yung alin?
Aha.
Hello po. Ako po si B. Kaibigan ni Radyo. <laughs> Kakulay, kakulay ko ng damit, oh.
Oh, iba na naman, oh.
Nakita mo? Parehas kami ng kulay.
Opo. Opo.
Ah, tinan mo. Ayun si Radyo, oh. Ah, cute. Hello. Maganda kalagayan ko dito.
Naka, iba na niyayakap. Nalulungkot ang radyo, oh.
<laughs>
Iba na niyayakap.
Hindi, ma- mamaya yan pagka malamig. Natatakpan niya ako eh.
Okay lang naman. Ha?
Natatakpan niya ako pagka yakapin ko siya.
Ha? Okay lang naman, okay lang.
Parehas kaming mataba.
Okay lang yun, okay lang. Kung okay lang hindi mo mayakap. Sanay na ako ganyan eh.
<laughs>
Pag nag-uusap tayo. Pag nag-uusap tayo.
Ano? Ah.
Pag nag-uusap tayo, hindi mo niyayakap. Hindi mo kaya hawakan. Ay,
Sige na nga ya.
ang laki pinagbago mo.
Hawakan ko na.
Ang laki pinagbago mo.
Ang laki niya kasi. Ayan na. Ito na. Oh. Mm, mm.
Nyari.
Tingnan mo, tinatakpan niya ako.
Nyari.
Wala na. Ulo na pa lang.
Oh, eh, ayos lang. Ayos lang. Basta nga lagi kita mukha. Huwag lang.
Hello po. May tula po ako.
Ako po kay I Q.
Mm.
Ay, ano? Mapaalam mo sa iya, ha? Okay lang sa iya.
Ano?
<laughs> Oh, baka may selos. Huwag na.
Bakit?
<laughs> Baka may selos nga. Huwag na na lang.
Sino?
<laughs> Sino nga ba? Ibibilag mo.
<laughs> Bakit? Sabi nga niya kanina yung ano niya. Lugi na naman ako. Saya na naman sila ni Radyo.
Bakit na naman? Bakit na naman ah?
Yung my day niya. <laughs> Hindi mo nabasa?
<laughs> Sabi na eh. Huwag na lang.
Ha?
Huwag na lang. Huwag na. Sususilot na nga.
<laughs> Di ba sabi yung my day niya? Lugi na naman ako. Saya na naman sila ni Radyo.
<laughs>
<laughs> Di ba?
Anong lugi doon? Anong lugi?
Hindi ko alam. Lugi kasi hindi siya nakatawag sa akin.
<laughs>
Eh, pinanood niya, pinanood niya lahat ng My Day ko eh.
Wag na lang, wag na, wag na.
In screenshot ko nga, tsaka in post ko eh. Sabi ko, thank you for the support.
Ah, wag na lang, wag na.
Dami, anda, pinanood niya lahat ng aking My Day.
Oh, madami nga. Wag na lang, wag na lang, wag na, wag na.
Bakit?